Hello guys, may panibagong video na naman po tayo sa mga gustong kumuha ng National Police Clearance. Ano ba ang National Police Clearance? Ito po ay isa sa mga bagong requirements sa pag-apply ng trabaho at mai-verify ang record ng isang tao na pinagsama-sama sa system ang lahat ng record mula sa iba't ibang lungsod at bayan sa isang database. Ang bisa ng National Police Clearance ay 6 na buwan lang po. Tandaan, hindi lahat ng istasyon ng pulis ay kasama sa online appointment system. Huwag rin po kayong mag-imbento ng inyong pagkakilanlan. Masama po yun. Kung bago ka pa lang at hindi ka marunong mag-sign up, pumunta na lang po tayo sa police station. Mayroon naman pong tutulong po sa inyo kung paano gumawa ng account. Magdala lang po ng valid ID. At kung wala naman po, pumunta na lang po sa barangay para po makakuha po kayo ng certification. Yun na lang po ang ipapakita nyo. Okay guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!